Tay! May basil!
Nasaan?
Ah, matakot!
Love, saan mo nilagay yung makulit na basil kanina?
Tinapon ko dun sa dulo.
Ah! Tatay, may basil!
Saan dulo? Nasaan?
Ate, layo mo ito. Baka gumapang sa tent nyo. Ay, ay, ang kati-kati nito.
Bakit meron namang ano ah?
Ah, ay, Diyos ko. Ay, tate na si Basil.
Nasaan?
Ah, ate, dahan-dahan kita kasi namin.
Nasaan?
Ate, tate, sa nagagapang. Ah, nasa na yun? Bilisan mo!
Ah, ayan oh.
Ay, oh, Diyos ko, tate. Natakot ako.
Ay, magpants na.
Ay, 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 ay.
Madaming tagbasil na ano.
Ginawa ko baka gumapang dito sa tali. Tatay, layo mo yung basil.
Kaya huwag tayong dumikit dyan.
Kaya nilayo niya na yung ito.
Hindi, wala namang butas yan eh. Sa harap lang naman dadaan yan eh.
Kahit na eh, paglabas mo, maapakan mo. Labas mo tatay.
Ano nilabas? Ay, nakapegs na yan ni Jack. Anong iipod? Wala nang ipod yan.
Saan nakapag na yan?
Oo. Kahit naman dito sa gitna eh.
Asan yung basil? Asan yung basil?
Ayan oh, nakatabi.
Ay, papunta ka sa duyan! Aakyat yung basil sa duyan!
Chopstickin mo, may chopstick ka.
Ayoko, tatay, baka maano ka ng bolo. Mahabang stick mo, tatay.
Ha?
Kulang nga rin tayo, kulang.
Ayun, naakyat siya sa
O, kulang nga.
Wala naman
duya.
Ah, pero may pegs tayo.
pa yung binigay na to.
Pero may pegs tayo. Gusto mo gamitin yung plastic?
Meron ba? Pang gardening? Hindi.
Ay,
Matigas yung lupa. Hindi kaya.
ano mo muna yung basil? Ayun mo muna yung basil.
Hindi pwede plastic lang.
Kaya lang to eh.